Sir niabot, ila lang yung lubong.
Guys, Happy New Year to all guys. Dito naman ako sa bahay ng aking kapatid.
Yawa nagdaot si Biboy to. Abot-abot si Biboy yawa na magpayang.
Ito, buhay probinsya guys. Maulan-ulan dito guys. Maulan-ulan dito sa Surigao. Dito ang kanyang bakod o, o kanyang katabi sa iyang sa kanyang bahay guys.
Payang niabot na ito pungtod, yawa nawaya na sa buot ang tubig sa kabuhi ba? Sa kahati kang kabuhi niabot magpayang, ito ra ko na dito sa bayang jawa ng halo na tubig niinom nilakaw.
Mga, may mga nok siya guys.
Abot na sa tubod.
Pahinga muna sila. Uy, Chinese chicken, kumusta?
Kabalik na liwa diri pagka waya diri sa lubong lagi.
Matanda na itong Chinese chicken guys. Yung dito kami, magmukbang kami sa sunod guys ng mga sariwang gulay.
Ang resulta negative ba dya jawa?
May sili, uh, tinanim niya. May kangkong guys.
Positive ba kayo si mama kay ang baga nagdemonya man.
Mga talbos ng kamote, buganas, may kapayas.
Number one man sa buting ang demonya oh. Mo positive man sa rapid ka jud. Rapid test man mo positive ba ka sa rapid kay sintomas man na.
Ini mansanitas. Naka-video.
Iya. Ikaw rin daw si mo limit ko.
Ha?
Ikaw rin daw si mo helmet.
Oo. Ora mag-helmet man ko.
Ano lagi pagdaya ko rin bunay kay maka smell something fishy man yung sila.
Na. Na.
Amo sa mo aw aw lang daw sa imo perminti.
Gani, may pabatoy mo dalon. Di pa kita to halata.
Bunay na bunay na. Kao, kao na.
Iya.
Agapin ko.
Kaya di lagi na halata, ikaw na daw.
Ay ay lagi ko ko tunan ay lagi ko ko nga iro ito.
Iya. Ko, kalimot sa butas ko kay.
Kaya ko ng bunay.
Dali, koy, kay naka naka video ra ba ni koy?
Mag-vlog ka na WhatsApp mananaw.
Kato kay kitaan ko siya basin niya pag nagmala ng isa.
Yawa, lagi tubigan bro. Ako later kay mamilit diri ba? Ha?
Eh guys, dari mi sa kuan guys, basakan. <laughs> Baha man rin guys, kay ulan man guys. Mga atol na pugkuan ni guys. Video ta guys, kay nairo guys.
Ay, kuan lagi kay mo hilom ra man sila.
Para na nata ebidensya guys.
Iyay. Toy may gata to yo. Patoy.
Eh, sa likod dong.
Ha?
Sa likod.
Kana yung duha diha.
Aman, kani?
Di pa na rin bunal.
Ay, na. Di ino nang duha ka nang diha inoon.
Panagana ba ka oh.
Ha?
Puro panagana.
Kuy kuy.
Ang buhokon imo mo sa tahon mo. Ang buhokon.
Hmm, guys. Guys, Happy New Year sa tanan guys. Mag-ihaw tayo ng lukan. O tuway tawag sa amin guys. Ito guys, oh, maraming tuway. Ulukan.
Daw po kaila anything bad.
Na, dito na guys.
No?
Mayong kang inte og katong uyuan ni P J.
May
Yung taga kuan na taga Bakod.
may inihaw na lukan.
Yung taga Bakod ba?
Happy New Year! Mag-ihaw tayo ng lukan guys. Okay. Dito na guys. Marami-marami ito guys. Dito. Malapit nang bumuka guys. Mamaya guys, pag bumuka na ito, pwede na ito haunin para kainin. <laughs> Happy New Year guys. Let's go. Sige. Lagyan ni Bayo guys ng cheese.
Nagahi na bro.
Butter. Oh.
Butter coconut.
<laughs> Okay. Ganyan guys, maglagay oh. Inihaw at nilagyan ng butter.
Coconut.
Butter coconut. <laughs> Joke, joke, joke. Oh. Ah, masarap na ito guys, mamaya. Tim may timpla na siya guys. May cheese oh. Look at guys. May cheese. Pag bumuka na siya guys, pwede na lagyan ng cheese para masarap kainin.
Ito, dito dito.
Kini bro do, mabukahin na bro. Ano ba kani? Wow! Nang cheese na sa ibabaw. Bro, butang sa ubos. Okay. Talaga. Pag natikman nyo ito guys, malimutan nyo ang inyong pangalan. Okay. Update na lang kami sa inyo mamaya guys. Let's go. So, sige. Kainin na ni Utol guys. Naluto na.
Kasi patana to ko.
Sige lang, sige lang na.
Inihaw niya guys. Oh, sausaw sa suka.
Sarap nito guys, pag grilled, ano guys, grilled tuway.
Mm, mm, mm. Sarap guys.
Nam nam.
Nam nam, yummy. Yummy guys, yummy. Andito pa, andito pa guys.
Sarap ng ano guys.
Dito pa oh.
Mm, timing kayo guys.
Oh. <laughs> Grabe, bumuka siya guys.
Kita nyo guys.
Pag nabidyohan, bumuka.
Walang walang camera trick guys.
Bumuka siya kaagad guys oh. Kita nyo?
Mukha pa na.
Hmm?
Mukha. Gana kita butag.
Biglang, biglang bumuka guys.
Gana butag cheese.
Hmm.
Oh, ah, hirap hirap na.
Dito na guys. May kamuting kahoy. Kamuti guys. Oh, may lukan na nilagyan ng butter.
Buttercup.
May sausawan, suka na may sili. Maanghang ng suka ito guys. Wow! Dito na guys. Oh, wow! Talagang Happy New Year sa inyo.
Ay, grabe kalami.
First vlog ng January two thousand twenty-five. Matagal-tagal na tayong hindi naka-vlog guys. Kasi busy tayo guys. Pag mag pag may day off, mag day off ako guys. Maka-vlog ako. Kasi may work kasi.
Tamo ko tamo. Tamo dia na vlog katong kuan.
Hmm.
Itong mga manubo bitaw.
Update na lang kami sa inyo mamaya guys.
Manubo lagi pagtabangan.
Sige ka na. Ka na utol. Ito.
Haman to ba?
Kainin na ni Utol guys.
Ato kutsara ko. Yaw kayo.
Oh, gwapo ni Utol guys oh.
Animal ka. <laughs> Samok dia.
Grabe. Kagwapo guys oh. Ah.
Yaw.
Oh, kainin na niya guys na may butter guys oh. Sinawsaw sa suka. At mmm, sarap. Anong masabi mo tol? Whew.
Sarap guys, parang ikaw.
<laughs> Sarap talaga guys oh. Parang ako guys, masarap. Masarap kainin. Uh, parisan ng kamuting kahoy. Mm. Mm, sarap. Gwapo. Guys oh, masarap at magwapo pa guys.
Yawa ang samok dia.
Okay, let's go.
Kaya na may beam.
Sa tabangan. Sa diri ba sa kwarto-kwarto lang mo.
Pwede na baga.
Pwede na matupag sa baba dito.
Pwede na to baga. Oo.
Kain tayo guys. Di. Kain tayo.
Ito na ka ba lain dito kay nagkabay T V.
Tuway, lukan na may cheese.
Hindi na ka matulog.
Eh, init pa guys.
Kalantaw
Malasahan palagi.
Lagyan ng suka.
kalantaw lang kag balita.
Oh, init pa guys oh.
Kay bisag wa kay load.
Karon gani, imbis na baga na na ko magsigarilyo.
Mm.
Biling ako sigarilyo dito. Sigarilyo.
Bisag wa kay wa kay boy load.
Kain tayo ng kamote guys.
Kape-kape. Sigarilyo.
Nabay isa ka channel mo ko.
Oo gani.
Bisag di kay boy wa kay boy baka balita man ka.
Uh, T V five?
Oh.
Sarap guys, sarap.
Sa one, one P H.
Sarap. Tol.
Balita man gyapon.
Tol.
Hmm.
Ano?
Sige.
Patay.
Mm. Guys. Ah. Lokan na may cheese. Oh, umuusok pa guys.
Red label lang tayo muna guys.
Okay.
Jackson.
Guys, oh.
Mm.
Na.
Talagang
Mm. Sarap guys, parang ikaw.
sarap, sarap.
Awa di ibig matugban ka na rin. Di kay ka paklay mo sudan.
Pakay ang bawal.
Gahapon ako napaklay wala ko ros wala palintaw ko ang balay.
Ah.
Ayo guys, kain na siya guys. Mm, na. Kami guys. Kayo, kita bro. Happy New Year sa inyo guys. Ngayon lang kami naka-vlog.
Ito sa kini na bayot na ga dito sa may pugong biyahero.
Pag di off. Happy New Year talaga. From the bottom of my heart, Happy New Year sa inyong lahat.
Ah.
Mga manubo kita na sa
Sige mo kita.
Salamat sa mga new
Tulubanan.
Gahapon gani, grabe na kasaba tong kuan kay
subscriber, sa mga, sa mga nag-like, nag-comments,
nagwali man nilang balay nga nangaguba ba.
sa mga silent viewers, salamat talaga sa inyo.
Pagsubag-sumubag niya. Sunod. Sunod ka mo kuan, ipadakop na ka namo niya. Kuhaan na ka namo balay ha. Kay mo magyapon, di mo ka mamati. <laughs> Mamati pa mo gyapon.
Okay. Why man siya kay ang iyaaman ng mga dato.
Gani.
Tiyaga lang kami guys.
Yan sa sunod pa kadto na akong dato mo mo kuan sa imo kay di makamaminaw.
Maka
Lagi area niya brad na kaya nasulod ka.
sunod. May grasya na tayo guys.
Grabe na balaod na nila. Isa ka village lagi.
Sana.
Kung manigarilyo ka, mainom ka, tawa ka niya.
Alam mo?
Gawas ka sa area.
Pero mga una yung mga kuan, mga
Sarap, sarap.
Mga manubo.
ang mga manubo.
Isa ka village sila na way bisyo.
Dato ba?
Na, grabe na ka. Iso nila ang ilang
Boss.
Guys, dito na guys oh. Nilagyan pa ni Bayaw. Marami-rami ito guys.
Sus. Ito guys.
Ito ba ya?
May bisita tayo guys.
May may mukbangers tayo guys.
Kung kung ano ko kay imo ra ba sa post dati.
<laughs> Bayaw.
May biyahe.
Utol. May bisita tayo guys. <laughs>
Nakakuan dahil kay di naka-subscribe ka sa iya.
Wa, masuntok ko lagi ni.
Wala ganing bisita na ba sa sa ano sa probinsyano.
Nikulik ko.